Maayong adlaw, mga ka-treasure, mao diay ni ang akong first vlog diri sa among Facebook page. Then akong i-share ninyo kung giunsa namo pagpanindot ang water terraces sa bisan pag sa kalisod sa among gibuhat sukad pagsugod hangtod sa kung giunsa namo pag-abot kung unsa na ang water terraces karon. Og tagay lang ko ninyo gamay higayon, mga ka-treasure, nga magpaila-ila pod ko ninyo formally kung kinsa jud si Ka Treasure sa likod ng kamera sukad pagsugod aning water terraces hangtod sa kung unsa na ang akong naabot karon. So sana, mga ka-treasure, nga suportahan ko ninyo ug makuhaan ko ninyo og inspirasyon. And tara, mao ni ang akong istorya. Ako diay si Sam, proudly isang batang 90s nga nagpuyo sa Catang, Argao, Cebu.
Ikaduha diay ko sa unom namong managsuon o first year high school pa lang ko, gibiyaan nami sa among mama tungod sa iyang sakit. So nagtinabangay na lang mi sa among managsuon nga padayon lang gyapon mi sa pag-eskwela. So ang among nagsuporta na lang ang amoa na lang papa. So naningkamot intawon gid siya nga makapahuman jud mi og eskwela. So wala gid mi niya pasagdi og hantod nga nakatiwas jud ko og eskwela.
Hangtod sa nakatrabaho ko sa Yutaka Izakaya sa Manila isip usa ka tigluto. Pero naka-decide ko nga mobalik jud ko og Cebu para dire na trabaho. And luckily no, natagaan ko og chance sa Yellow Cab Pizza nga makatrabaho nila ug mahimo nilang team isip usa ka manager. Ug tungod sa Yellow Cab no, daghan kay kong mga nakat-unan ug daghan pud kay kong mga naabot nga lugar like Cebu, Boracay, Zamboanga, Dumaguete, Davao. So salamat jud kayo sa experience, Yellow Cab Pizza. So pag 2018 nihawa ko sa Yellow Cab Pizza kay nakakita ko og opportunity sa yuta nga among napalit diri sa Catang nga gi-endorse akong Uncle Neil, which is nakita nako nga in the near future basin nga mahimo ni siya usa ka tourist attraction. Og tuod man, in year 2018, so amo ning gisulayan og develop in partnership sa akong Ate Desiree ug kauban usab ang akong igsuon nga si Alem ug akong papa sa pag sulay og develop na ani. So makita ninyo no sa mga picture nga dili gid ana kasayon ang mga among naagian kay sa una wala pa'y karsada, maglakaw pa mi og mga 30 minutes gyud gikan sa among barangay lahos diri sa Ka-Treasure.
So unfortunately lang, no, sa 2018 wala jud mi nagnalampuson aning among pagsulay og develop kay tungod na pod sa financial problem ug usa pod jud ang tungod sa mga negative feedback sa mga tawo nga imposible gyud siya ma-develop kay tungod kay walay kalsada, layo kaayo, unsaon ang materyales paghatod. So daghan kay mga challenges, no. So mao to ang akong Ate Des na discourage na lang pod. So mao to na decide sa pod siya nga i-stop and ako wala na sad ko nakapadayon kay of course wala man ko financially pod ana. So naabot pa jud ang pandemic, so taas kayo ang mga challenges pila ka years. So mao to wala gyud namo na siya na dayon. So pag November 2020, almost 3 years nga still in pandemic, naka-decide ko nga akong ipadayon ang akong pag-develop sa Ka Treasure. So mo ni nga mga picture, so balik na sad mig limpyo kay nagdaghan na pud og sagbot kay almost 3 years pud baya namong napasagdan. So kuyog-kuyog sa na akong bata si Flynn ug kauban nako si Loncho ug akong usang kauban pod nga si Janjan. So from duha ra mi kabuok ni Loncho ug napun-an ni Janjan. So tulo na mi kabuok ani ang naghinay-hinay og physically lang or DIY, do it yourself nga pag-develop sa Ka Treasure. Hangtod nga nalimpyo na gyud namo ang water terraces. So mao jud na ang original formation sa water terraces. So wala gyud mi giguba diha o wala sad mi gipuno. Kung unsa man na siya, mao ra jud na ang among gi-develop. Hantod nga naay naka-appreciate, naay naligo na siya nga taga diri ra pod, taga Argao. Unya ang kaso lang is lubog lang gyud ang tubig. So kinahanglan gyud siya nga i-enhance pa. So kay wala man tay budget, no, so naka-think ko crazy decision nga ibaligya ang akong multicab in exchange para makapalit mig semento. Pero mao pod lagi na mao na jud ni ang tinud-anay nga challenge pod kay perti yung lisuda gyud. So layo kaayo, mga 30 minutes ang lakaw namo sa una gikan sa among gikuhaan sa semento hantod sa water terraces. So kana makita ninyo mo na among giagian sa una, perti yung pagkalisuda. So makahinumdom ko, grabe gyud nga kaagi gyud. Unya dili na lang pod kay semento ra among gamiton, so magkinahanglan mig balas. So kung mo-order pa mig balas nya among hakuton sa among gihakutan sa semento, murag di na gyud kaya ng powers namo. So may gani naa ra poy nami nakakuha mig balas ra pod gamay sa sapa, kana may sapa ra pod tapad sa water terraces. Unya ang naka-advantage lang is nindot ang balas sa sapa kay may pagkaputi siya. So challenge kayo gihapon ang agianan namo. So muna nakita ninyo So amo na silang gi kuan ra pod, gikuha gikan sa sapa nya among gi aswat ra pod padung sa water terraces nga masemento ra pod nato ang water terraces area kasi inyong nakita ganina nga although nahawan siya, pero pag kaligo nato is lubog ang tubig, so kinahanglan gud siya ang ilaw ma semento bitaw para limpyo gyud ang tubig. Unya ang agianan pod niya kay medyo dangog man, so kinahanglan siya mild gyud siyang enhancement gyud sa water terraces area para dili siya danlog, unya limpyo permi ang tubig. So mo ning naka-decide mi nga gibaligya ang multicab para makapalit mig semento, unya para manindot jud ang water terraces gyud nga maliguan ba. So mao na siya. So mao to, naka hinahinay na mi kanang tarong sa water terraces area nga kanang ubang nang naay mga bangag-bangag ug ang ilawom, so amo na siyang gipanghapak og semento. Unya kanang mga agianan niya, mga di na siya dangog. So mo na siya porma namo primero. So mo na yung first coating namo sa water terraces gyud. So mo na siya itsura. So naarang-arang na siya. Unya pag finishing namo, nakita na namo nga nindot na gyud kayo ang water terraces area, ug sa wala namo damha, niabot ang reward og kalit. So fast forward, daghan na ang naka-appreciate diri sa Ka-Treasure ug daghan ang mga nangari nga lain-laing mga lugar. So magpasalamat mi sa MDRRMO headed by Ken Telmao Rizon nga naghatag og free training namo diri. So naari gyud sila sa water terraces area, no. So naglakaw pud sila og layo para lang makahatag og free training nato. So salamat kay sir ninyo tanan, Sir Ken, si Tim Yong ug sa iyang mga kauban nga nag training namo ug nagamit jud namo ni diri sa Ka-Treasure. So salamat kaayo ninyo. Ug dili lang pud kana, ni bisita usab ang mga taga RHU headed by Sir Guali nga ni assist namo diri sa among mga buhatonon. So pag April 4, 2021, officially mi nag-open, pero still in pandemic pa na siya, so daghan pa kay tang mga safety measure nga gipangbuhat o mga protocols. And luckily, no, ang among mga guests diri padayon lang sa pag-ari. So daghan kay tang blessings na naabot gyud nga wala gyud nato gi-expect gyud. So naa pay mga few foreign na diring naari nga nag-vlog sila diri, maong ni daghan og samot pud ang atong mga bisita diri sa Ka-Treasure. Og ni support og ni invest na pud balik ang akong maguwang nga si Ate Des, so mao nakapahimo mig rooms. Pero sa wala na mo damha, naay pagsubok nga niabot.
So naigo mi sa mata sa bagyong Odette pag 2021. So mao nay lisod kaayo nga wala pa gyud mi naka human sa amoang rooms or sa mga kubo namo o sa CR, naguba dayon siya. So perting pagkalisuda. So among gibuhat human kami nahagba, so nibangon mi ug nipadayon lang gihapon ug naghinay-hinay og pagtarong sa mga giguba sa bagyong Odette. So sa bisan pag sa nahitabo og sa kawalan na namo, nagka-celebrate gihapon mi gunting salo-salo pag Pasko.
In pag New Year, naghiusa gyapon mi sa among team og nakapaghatag pud mi mga ginagmayng regalo para sa among mga tawo para sa malipay sila sa bisan pag sa nahitabo namo diri sa Bagyong Odette.
So January 2022, padayon lang gihapon mi sa pag-ayo sa mga giguba sa bagyong Odette. So patuloy lang ang pagbangon namo ug naghinay-hinay na pud mig mga arrange nga manindot og balik ang amoang lugar. Og na-inspire pa gyud mi og samot kay wala gyud ta pasagdi sa atong gobyerno sa panahon sa bagyong Odette. So naabot gyud kanato ang ilang mga hinabang, ang ilang mga ayuda, bugas, mga dilata. So naabot gyud na nato. So daghan gyud kaayong salamat President Tatay Digong, ni Senator Bong Go ug atong pinalanggang Mayor Sisaldo. Daghang kaayong salamat nga naabot gyud sa mga tawo ang mga ayuda. So fast forward March 2022, so naka-open na mig balik. So taas-taas gyud ang amoang pag trabaho no nga makabangon og balik. So nagpasalamat mi nga ang among mga bisita diri patuloy lang gyud nga nagtangkilik kumbaga sa amoang Ka Treasure Water Terraces. So nakapuno na pud mi og mga lighting sa among mga lugar, unya natarong na namong mga kubo. Mao na nga naa na poy mga overnight na abot og mga walk-in guests nga balik na pud sila diri. So nakahinay-hinay na mig pagbangon og naka-decide mi nga mag-loan para makapahimo mig kalsada kay lisod pa jud kaayo ang kalsada atong panahona. Sa wala damha, naa na poy laing challenges nga niabot tungod kay nabali ang kamot sa akong bata nga si Flynn. So luoy taon kay siya. So may gani na lang nagpakita siya kaisog during sa iyang operasyon, so maong wala ra pud kaayo mi kulbai. So nagpadayon na nga among pagbangon sa Ka Treasure Water Terraces tungod kay daghan gyung tawo nga ganahan sa Ka Treasure, nga daghan pong nagbalik-balik ug daghang mga new customer, hindi lang mga local kundi nay mga few foreign na nga naabot sa Ka Treasure Water Terraces. So pasalamat jud kaayo mi sa among mga guests nga nagtangkilik gyud diri ug nagbalik-balik gyud diri.
Kay kung dili pa tungod ninyo, dili mi makapadayon og paglambo diri sa Ka Treasure Water Terraces. So after sa bagyong Odette, gibisita ta diri sa atong local tourism headed by John Harvey o sa atong Bureau of Fire with Ardington Sardido o sa RHO headed by Sir Guali para mangumusta diri sa atoang sitwasyon. So diri lang sa ta kutob, mga ka-treasure, og pasensya lang ninyo akong first vlog kay ako ay nag-edit ani, maong medyo gubot jud pagkahimo sa mga slide. Og maghinaot lang ko nga inyo kong suportahan sa akong vlog para makapadayon kog update ninyo sa among mga gipangbuhat pa diri para molambo pa ang Ka Treasure Water Terraces. Og daghan kaayong salamat sa pagpaminaw sa akong istorya og kaagi dinhi sa Ka Treasure Water Terraces. I just hope nga nakakuha mo og pagtulun-an og inspirasyon sa akong gi-share ninyo. Og mamaray lang ko ninyo, mga ka-treasure, nga i-like and follow ang akong Facebook page, Ka Treasure Water Terraces, og pa-share na rin sa akong first vlog para mas daghan pa ang ma-inspire. Ako diay ang inyong ka-treasure Sam nga magbilin sa inyo nga ang kinabuhi ay mga pagsulay lamang. Barog og ipadayon ang laban.
Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isipin ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at iyong labanan.
Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Oh, la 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 la, yeah. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan, huwag mong isuko ang laban.